Andiamo. Genova. Questo da Genova daw. <laughs> Ito ang buong Genova. Yan. Sakit sa mata nga naman. Malikot ang kamay ko. Yan. Buong Genova. Ito po yung ano bang tawag doon? Imbarki. Ito po yung sakayan ng mga barko papuntang Olbia, Sardinia, Catania. Yan, marami po. Peta eh. Ito may sinasabi. Peta. Cos'è? Motore. Camino. Ang laki po ng barko sinasakyan namin. Para kaming nasa ano. Yan. Grabe yun. Grabe. Wow. Ito pa yung aalis na barko. Ito ang buong Genova. Yan, barko po ito. Aalis din to. Papuntang Napoli. Napoli siya. Yan ang buong Genova. Genova po siya. Yan. Ang aking model, oh, nasa unahan. Grandissimo eh. Wow. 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 Lahat po yan, bahayan. Bahayan po yan. Bahay po lahat yan. Yan nakikita nyo, puro bahay po yan. Yan. Wow. Ganyan din kalaki ang aming sinasakyan. Ganyan. So, ayan. Pawisan na ako sa init. Sobrang init. Kaya papasok na ako sa loob. Sa loob ho, napakalakas ng aircon. Talagang manginginig ka sa lamig. Malakas po ang aircon sa loob. Maliligo ako bago matulog. Sobrang init. Sobra. Init sa labas ha. Pero sa loob po, para ka nag-i-snow. Yan.
Ayan. Eccola.
Che caldo a Genova che a Milano.
Eh?
Che caldo a Genova.
Eh sì. Mamma mia, che caldo qui, eh.
Caldo umido.
Che vivere qui a Genova così caldo, Ani. Grabe.
Attenzione prego, desideriamo informare i gentili passeggeri che il self-service e il ristorante alla carta situati al ponte numero 8 sono aperti a vostra disposizione per la cena. Grazie.
Pronto daw la cena.
Ladies and gentlemen, good evening. We inform our kind passengers that self-service and à la carte restaurants located on deck number 8 are open and at your disposal for dinner. Thank you.
Ay, kompleto na Snoopy. Madonna. Nagdala ang anime. Chiuso. Già chiuso na. May duty free.
No, aperto.
Ah, duty free yan.
Giallo.
May duty free ng nave, ng barko. Yan. Ah. Init sa labas. Mamaya sila. Dopo apre, accendi la aria condizionata. Orario ng New York, Londra, Tokyo. Yan. Ito po yung restaurant. Yun dun po sa dulo, open. Open po sila. Ang aking model, oh. Yan. Okay. Bye-bye po. Mamaya na po ulit ako mag video. Bye-bye. Good evening po sa inyo lahat, guys.